Hi guys! Welcome back to our channel, and for this episode, magkukwentuhan lang tayo tungkol sa pinakasikat na lugar sa Norte, which is yung surfing capital. Pero bago ang lahat, kung mahilig ka sa mga kwentong horror, mystery, and urban legend na i-deliver sa story format, ay nasa tamang channel ka. Kaya huwag mo kalimutan mag-like, subscribe para updated ka sa mga bago nating episode. Kaya kung mahilig ka sa mga kwentong nakakatakot, tara, sabay-sabay tayong matakot. Everyone knows na sobrang sikat and sobrang ganda ng San Juan, La Union. It is known as the surfing capital ng Norte or ng La Union. And sobrang ganda dito no, marami kang pwedeng gawing activities. Chill yung vibes. Sobrang ganda maglakad doon sa hapon or kahit umaga. And also, sobrang daming kainan. Masarap. Habang andun kami, we enjoyed, me, my wi- me, my wife, mga anak namin. We had fun no, when we were there. Naligo yung mga bata sa beach. And um, bumisita kami sa kababata ng wife ko. And yung asawa ng kababata niya ay hindi ko na-expect na open din pala yung third eye niya. And sabi niya sobrang daming kababalaghan nga and kwento-kwento sa lugar nila. Pero bago natin simulan to, ay ano yung mga kababalaghan na na-experience nyo sa San Juan, La Union? And kung gusto nyo i-share ito, pwede nyo i-message sa akin yun sa aking Facebook, Facebook page, or you can email it to me para makwento natin to sa mga future episodes natin. So, nung andun ako, marami siyang kwentong nakakatakot talaga. Uh, isa sa mga pinakasikat na kwento dito at pinag-uusapan no, ng mga bus drivers, jeepney drivers, tricycle drivers na nandyan sa San Juan ay yung babaeng nagpapakita kapag umuulan. Um, sabi niya, sabi niya sa akin na kapag bigla daw umulan, whether hapon to, gabi to, or umaga, ihanda mo yung sarili mo. Kasi biglang may babaeng nakaputi ang nagpapakita. Madalas naglalakad dito. Minsan naka, nakaupo lang sa tabi ng kalsada. At minsan tatayo to sa harapan ng bahay niyo. And na-experience niya to first hand na iihi daw sana siya sa labas. Nagulat siya nung biglang may nakita siyang babaeng nakaputi. At sabi niya na hindi lang yun yung mga nilalang na meron doon, mga elemento na meron doon. Since malapit siya sa dagat and ilog, so parang buka na siya, no?
And sabi niya, based sa mga kwento niya, before pa nagkaroon ng mga kalsada talaga dun sa loob ng compound nila or sa barangay nila, and before pa nagkaroon ng road widening sa highway, ay sobrang daming puno daw dyan na malalaki na sobrang tanda na. And sabi niya, bawat puno daw na meron dun sa kanila ay may bantay. And yun yung sabi ng pinsan niya na open talaga yung third eye. Sabi pa nga nun ng pinsan niya na every time uuwi siya ng gabi or late night na talaga, marami siya nakikita ang mga bata na naglalaro sa kalsada. Which is imposible kasi kala, madalas mga bata ganung oras, midnight, wala na naglalaro, no? And dahil sanay na siya, hindi niya na lang pinapansin. So, sa lugar na ito, sabi nila, kapag may papara daw sa'yo sa kalsadang to, sa highway na to, huminto ka. Baka may mangyari sa'yong masama kapag hindi. Um, based sa experience ng lolo nila, which is matagal na panahon na nangyari, uh, parang may something no, or parang may babae daw pumara sa kanya nung time na yun habang nag-, nagpapasada siya ng jeep. Pero hindi niya ito pinansin. And dumire-diretso lang siya. Pagkatapos ng mga, mga nangyaring yun ay sa araw na yun ay na-aksidente daw kanilang lolo. Um, nakakatakot isipin, no, na may mga ganong klaseng elemento na dapat mong respetuhin kapag dumadaan ka. And madalas daw nga bumusina yung mga bus driver kapag dumadaan sila dito. Pag tinanong mo nga sila, anong lugar to? Sabi nila, oo, oh, yung lugar na may napapakita ng babaeng nakaputi. <laughs> So, pero so far, wala naman ako na-experience na, no? Kasi usually nagpapakita to sa, sa mga nakapampublikong sasakyan. And way before daw, sobrang dami daw dyang aksidente na nangyari. Halos every week may na-aksidente. Sobrang nakakatakot, diba? So, um, hindi lang yun ang kwento niya, no? Marami pa. Meron daw one time, no, mismo sa compound nila, ha? The experience ko first hand doon na sobrang creepy ng bahay na yun. I, I don't think it's about the sa bahay, no? Pero siguro it's about sa mga puno na nakapalibot dito. Kasi sobrang sagana pa talaga sa puno yung lugar. Alam mo yun, parang halos maraming klase ng prutas ang makikita ka doon. Parang puno ng guyabano, ganun, mangga, kalamansi, um, may mga kawayan pa, at ano pa. Sobrang masagana sila. And meron one time, naglalaro yung anak niya sa labas. Sinipa niya daw yung bola. Eh, laking gulat nila, bumalik mag-isa yung bola. So akala nila may kalaro yung anak nila. Pero laking gulat nila nung bumabalik na mag-isa <laughs> yung bola papunta sa anak niya. Eh, nung mismong araw na yun, nung parang Natutulog na hindi daw makatulog na maayos yung anak niya, parang hindi daw mapakali, na parang may gusto pa rin makipaglaro sa kanya na nilalang na hindi nila nakikita. Kaya parang sinaway nila ito at buti na lang tumigil naman daw. Gusto ko i-connect yung sabi nila ng bata na ipaglaro sa anak nila. Nag-overnight kami sa bahay nila and <laughs> habang natutulog yung anak ko si Noah, no, gising na lahat. No? Pero dalawa lang kami ng anak ko sa kwarto. So natutulog pa kasi siya noon. And tinitignan ko siya. Kasi mga time na yun, gigisingin ko na yata yung si Noah. And ganito, nakaganito siya kasi mahilig, matu- mat- mahilig matulog na nakaganon si Noah. And um, kung gumalaw man siya, uh, makikita mo talaga kung nag-stretch siya or iikot siya ganun para mahulog siya. Kasi medyo malayo naman siya sa edge. Pero nakita ko kasi talaga kung ano nangyari. Kasi nasa harap ko siya kasi mga time na tumitingin ako sa kanya. Nakita ko si Noah gumalaw. Alam mo, nakaganon ka lang pero gagalaw ka na parang gagalaw ka na mag-isa. Tapos nahulog siya. Gulat talaga ako kasi wala kahit isang muscle sa katawan niya ang gumalaw. Alam mo, parang may tumulak ng ganon sa'yo. Parang gumanon na yung katawan mo. Tapos nahulog ka. Ganun nangyari kay Noah. Eh, nahulog nga si Noah. Nasaktan dito, umiyak. Kinomfort ko siya. <laughs> Hindi ko rin ma-explain kung anong nangyari doon. Uh, <laughs> hanggang ngayon medyo uh, mystery sa akin kung bakit nangyari yun. And based sa kwento sa akin ng mga nakatira doon, ay baka nga yung batang nakikipaglaro sa mga bata doon na hindi nila nakikita. Which is hindi ko rin nakita. Um, it could be true, but I don't know. So, um, going back, uh, marami pa talagang kababalaghan sa barangay na yun. And hindi lang sa kalsada yun, sa, sa barangay nila, sobrang daming kwento na minsan daw kapag bago ka sa lugar, dadalaw ka doon. So tutulog ka parang sa first floor ng bahay nila. <laughs> May mangingilala daw sa'yo doon na hindi mo makikita. Or minsan, pag gusto mo magpakita dito sa'yo, may matatakot ka talaga. Parang na-experience ng isang manliligaw ng pinsan nila na umuwi ng late, kaya parang pinatulog yata doon. So off na lahat ng lights, natutulog na siya. Parang bigla na siya alimpungatan. And paggising niya ay may isang muka na sobrang lapit sa mukha niya, na parang tinitingnan siya ng sobrang lapit. Parang matanda, matanda na daw ito. Sobrang takot niya ay tumalon siya. <laughs> Inopen niya lahat ng ilaw. And <laughs> laking gulat ng mga tao na tutu- nakatira doon, eh, bakit niya inopen yung mga ilaw na yun? Sinabi niya sa anong nangyari na may nakita siya ng ganun nakatingin sa, sa, nakatingin sa kanya no, habang natutulog siya. And ang time na yun siya lang isa sa kwarto na yun. Um, sabi nga ng mga tao nandoon ay kinikilala lang daw siya. Sobrang creepy. Sobrang creepy talaga kasi habang ano kami, way before pa siya nagkwento ng mga ganung kwento, anong gabing nagkukwentuhan kami dun sa bahay nila, second floor kami, ay tatayo talaga yung balahibo mo. Example, nakatayo ka sa mga sa terrace nila, bigla lang tatayo, parang bigla lang manlalaki yung ulo mo. So, meron talaga to. Hindi naman sila nang gagalaw. And Pero we made sure, we made sure after namin muna doon, nagpagpag kami saglit. Nag-stop kami somewhere else, buy food then. We stayed for an hour then before we left. So, um, ito yung mga kinwento nila sa akin. Pero bef- before I end this story, no, let me share you one of his um, craziest experience, no, sa San Juan, La Union. And it happened way before he was um, teenager pa lang yata siya nun. Tatlo sila magkakaibigan naglalakad. Naglalakad sila pa uwi, galing school. So medyo malayo-layo yung lakad nila. So habang naglalakad sila, sa di kalayuan, sa di kalayuan, may napansin siyang puno ng nyog. And sa taas nito ay may tao na parang nakaitim daw. Laking gulat niya nung medyo malapit na sila na hindi pala tao yung nakatayo sa taas ng nyog. Nung napansin niya ito, ay bigla daw nag-iba yung ihip ng hangin. Nanlaki daw yung ulo niya at biglang parang nawala yung dalawang katabi niyang kaibigan. And parang nanlalabo daw yung mata niya. Parang nawala daw siya sa sarili. Yun yung kwento niya sa akin. So, buti na lang, no, hindi siya pinabayaan ng mga kaibigan niya kasi habang naglalakad daw siya sa highway na yun, saan daw papunta yung lakad niya na hindi niya na makontrol yung sarili niya. And buti na lang napansin ng mga friends niya to. And pagdating sa bahay, parang napansin niya nga na parang wala talaga siya sa sarili. Parang binuhusan niya doon ng isang baldeng tubig yung mukha niya. Parang mahimasmasan siya. Nahimasmasan naman siya. No? And kinuwento na sa kanya kung ano nangyari. Mga previous episodes natin na nakwento ko rin to, which is nangyari rin to sa tito ko. Na yung parang marami siyang kasama nun sa ilog nung time na yun. Tapos parang may nakita siyang something na nakaitim rin. Naglalakad papunta sa kanya sa malayo, galing sa malayo. And nung nangyari yun, parang nang bigat din yung, bumigat yung pakiramdam niya, bigla doon wala yung mga kaibigan niya. And parang, parang habang palapit ng palapit yung nilalang na nakikita niya ay parang sobrang bigat na rin daw talaga ng pakiramdam niya. Buti daw nakapagdasal siya. Pero hindi siya makasalita nung nagdasal siya sa isip niya. And nakatulong naman to, no? Nung parang nalimpungatan siya, nagulat siya na ano nang nakasama niya. And sabi nga nung ano, sabi ng mga um, kaibigan niya, parang nag-zone out daw siya. In-explain niya kung ano nangyari, kaya bakit siya nag-zone out. And it really happens, no? And it happened to me before sa bahay namin, and it happened to mo, uh, a lot of people, no, na hindi pa natin narinig yung story. And kung may mga storya kang kababalaghan sa lugar nyo, pwede mo i-share sa akin to. You can email it to me or send it to my um, Facebook page. Message me there. I will gladly reply and um, ikwento natin to sa susunod nating um, episode. So, hanggang dito na lang ating storya. Pero bago ang lahat, no, thank you sa lahat ng mga sumusuport sa akin. And thank you for helping me, no, reach my goals. And hopefully this year, no, we'll have one K subs. And hanggang dito na tayo. Huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe, and be updated to our new episodes. Um, hanggang sa susunod.